So mga kasari, kumusta na kayo guys? For today's video guys, gusto ko lang i-share sa inyo yung mga binili kong mga lagayan ng aking mga paninda. So bumili ako nito guys, oh. Itong lagayan ng mga chichirya. Yan, maganda siya mga kasari kasi bubutasan mo lang siya, tsaka isasabit yung mga chichirya. So ang hirap lang nito, minsan yung mga customer ay bigla-bigla na lang hilain. Kaya ito yung resulta o naputol. Ito yung disadvantage niya guys. Pag bigla-bigla na lang hihilain. Ayan, napuputol siya. Bungi-bungi na yung binili ko. Pero maganda siya guys ha. Kasi hindi na ako gumagamit ng stapler. Tapos, ang pangalawa kong binili guys, itong lagayan ng mga uh, bond paper. Kasi nung wala to, ang hirap. Patong-patong sila. Tapos nahirapan akong maghanap. Kailangan mo pang halongkatin lahat. Ayan, mga bond paper to at saka colored paper. So, gusto kong bumili pa nito ulit. Maganda siya guys. Oh, matibay. So, nasa three hundred plus din to. Gusto kong bumili ulit para sa aking mga colored paper din. Ayun, kulang na kulang pa oh, kasi may mga uslo paper pa ako sa itaas. Ayan, kulang siya guys. Pero maganda siya guys ha. Yun nga lang, medyo mahal siya. Nasa three hundred. Pero oh, sulit naman kasi matibay yung kanyang ginamit na material. So, yan yung dinagdag ko dito sa tindahan para ano naman, <laughs> mabawasan yung kalat. Tapos, ang next ko naman binili para mabawas-bawasan din yung aking kalat kasi wala naman akong mapaglagyan. Yan, bumili din ako nito guys, oh. Yung patungan. Ang ganda niya tingnan. <laughs> Akala nga ng mga ano, parang ano daw, seven eleven. seven eleven. <laughs> Ayan, maganda. Maganda siya guys kasi ano, mag, maging organized na rin yung mga paninda mo pag may mga marami kang ganito. Kaso mahal nga lang siya guys. Nasa ano siya, eight hundred. So, matagal-tagal pa bago ako makabili ulit nito. Kasi mahal siya. Kailangan pag-ipunan mo bago ka makabili ng mga lagayan ng mga paninda. Pero worth it naman kasi maganda. Tapos, yung binili ko rin, next ko rin binili, itong lagayan ng mga, ano, mga used na plastic. Di ba pag nang-grocery ako, maraming mga plastic. Sayang pag itapon siya guys. Ayan, nilalagay ko siya dito at siya yung ginagamit ko pag uh, bumili ng maramihan yung mga customer. Kasi guys, alam nyo, mahal kasi ang plastic. So, dito ko nilalagay.
And next guys, itong lagayan ng itlog, binili ko ito sa online. Ang ganda niya guys, ha? Ang tibay niya. So gamit na gamit ko rin to. So ano lang din to, hindi naman to may kamahalan. Nakalimutan ko ng presyo niya. Yan, ito yung binili ko din to. Limang piratos, yung pirato, limang piraso din to guys. Ang ganda niya kasi matibay siya. Ayan. Ah. Kailangan ko pang magdagdag nito kasi may kailangan may small pa or large akong ano kasi i-display. So maganda din to siya guys. Kailangan natin kasing mag-invest sa mga gamit para kahit papano maaliwalas tingnan yung ating tindahan. So ito din, lagayan ng aking mga notebook.
The story's getting deep.
Ayan guys.
I like it. I'm liking this a lot. I, I, I was talking all that when we were jumping up.
Yun.
This is.
So ayan nga mga kasari, bumibili lang ako ng mga lagayan ko pag uh, sa tingin ko ano, marami akong stocks. Pero pag wala akong stock, inuuna ko muna yung mga produktong bilhin kaysa mga ganyan. Pinagtiyagaan ko muna yung kalat. <laughs> So marami pa talaga akong gustong idagdag dito sa tindahan ko guys, kasi masikip na. Iba talaga may sasahig kasi naiirita ako sa sasahig. Yan, mga sabon. Yan, naiirita ako. Wala, wala akong paglagyan. So kailangan ko talagang mag-additional bumili nito, oh, nitong rack na to. Kaso mahal talaga siya. Susunod ko na bibilhin mga ilang buwan, mga dalawang buwan pa, bibili na ako niyan ulit. So, ayaw ko munang bawasan yung aking kita sa aking tindahan kasi madami pang gastusin. So, yan lang guys ang video ko for today. Thanks for watching. Bye!